Isa pong uh, mapagpalang umaga ang hatid po ng uh, inyong lingkod, uh, Kuya Mamo po, at uh, muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan ito pong mga napapanahong issue dito po sa ating lipunan. Bago po tayo uh, tumungo mga kababayan sa ating uh, pag-uusapan ay uh, babatiin natin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At ang ating pong mga kababayan na riyan sa bayong dagat, magandang araw po sa inyo. Sana po ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan sa oras na ito. Well, uh, binabati po natin mga kababayan yung uh, lahat po ng uh, miyembro ng uh, Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Ano, at uh, ito po kasing ating uh, pag-uusapan ngayon mga kababayan ay uh, tungkol po ito dito sa Iglesia ni Cristo. At Well, uh, mga kababayan, pag-usapan po natin ngayon na uh, dahil uh, uh, viral po ngayon uh, sa social media, ito po nga isang uh, banyaga na vlogger, ano, ito po si Chris Nasahay. At uh, ito po yung uh, vlogger na ito mga kababayan ang uh, dumusta na naman na dito po sa pangalan o dignidad ano, ng uh, pamunuan ng Iglesia ni Cristo. At uh, kung uh, si Epifanio Labrador mga kababayan ay uh, labis-labis na po yung uh, paratang o kaya naman yung uh, pag-aalipusta dito po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Ito po ay uh, sobrang uh, mas doble pa sapagkat talagang uh, sinadya po niya nga tunguhin ano, yung uh, loob ng uh, uh, bahay-sambahan ng Iglesia ni Cristo doon po sa Amerika. At uh, tangan po niya mga kababayan yung uh, spy camera at uh, lahat po ng mga kaganapan sa loob ay talagang kinunan niya. At uh, mayroon po siyang mga narrative, ano, may bawat uh, galaw ng mga kasapi doon ay uh, mayroon po siyang puna. So dito uh, mga kababayan, hindi natin uh, malaman kung uh, uh, papaano uh, ito, na, ito po yung naging uh, content ano, nito po nga vlogger na ito. Ang uh, sa pantaha ko mga kababayan, baka naman ay uh, nakita ano ho, ng uh, vlogger na ito yung mga video nito pong si uh, Epifanio Labrador nung uh, ito po ay uh, birahin na itong pamunuan ng Iglesia ni Cristo. At uh, nagkaroon po ng uh, interest ito pong uh, vlogger na ito na si Sahay. At uh, tinuklas mga kababayan yung uh, uh, Iglesia ni Cristo. At uh, ito nga po uh, napakarami ng kanyang uh, uh, puna ano ho, at uh, ayon po sa kanya ay uh, isa rin pong kulto ito pong uh, Iglesia ni Cristo. At uh, katulad din po ito ng uh, birada dito pong si Epifanio Labrador. Uh, ang uh, pagkaiba nga lang ito pong si uh, Krishna Sahay ay uh, talagang pumasok po ito ano ho, doon po sa uh, bahay uh, sambahan ng Iglesia ni Cristo. Kaya naman ay uh, talagang uh, dito ay uh, talagang uh, nagpupuyos po ang galit ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sapagkat uh, ayon po sa kanila, hindi na po talaga narespeto ng uh, vlogger na ito yung uh, uri ng uh, pagsamba ng Iglesia ni Cristo at uh, talagang uh, dito ay ibinulgar talaga nito pong uh, vlogger na ito yung uh, mga nagiging kaganapan sa loob. At uh, ako, mga kababayan, na sarili kong uh, opinion po ito, hindi po ako kasapi ng uh, Iglesia ni Cristo. At uh, magandang uh, pag-usapan lang kasi natin dahil uh, isa rin po akong uh, miyembro ng isang uh, sekta. Ano? Hindi rin, hindi rin po Katoliko, pero hindi po ako uh, hindi po ako nagko-comment ano, o kaya naman hindi po ako namumuna, hindi ko po pinupuna kung ano po yung uh, sistema o yung uh, kalakaran ano ng bawat uh, relihiyon na dito po sa mundo. At uh, ayaw ko pong uh, punahin ano kung ano ba po yung estilo ng kanilang uh, pagsamba sa Diyos. Ang sa akin kasi mga kababayan, wala pong uh, relihiyon mga kababayan para sa akin no, na uh, magdadala sa iyo doon po sa ipinangakong uh, paraiso ng Diyos na sa mga susunod na mga panahon ay uh, uh, makakasama tayo. Ano, kung uh, kayo po ay uh, talagang uh, nakalaan na uh, makasama sa paraisong yaon ay uh, makakasama kayo. Pero hindi lahat po ng uh, nasa iglesia ng Diyos o kaya naman nasa ibang uh, sekta ay uh, makakasama para sa akin sapagkat uh, ang uh, paniniwala ko dito, kahit na nandyan ka po sa mga relihiyong uh, sobra-sobra ang uh, talagang uh, respeto sa Diyos o pagsamba sa Diyos, kung uh, ang bawat uh, individual naman, bawat miyembro sa atin, kasi mga kababayan, hindi naman natin alam kung ano po yung uh, katauhan ano, nitong uh, bawat miyembro natin. Maging kami uh, sa aming church, uh, hindi ko uh, hinuhusgahan yung aking mga kasamahan, pero uh, dito mga kababayan, yung uh, sarili ko na lamang po ang aking tinitingnan sapagkat uh, meron po, meron po naman tayong mga sekreto ano ho, na hindi natin na maaaring ibahagi doon po sa ating mga kapatid sapagkat uh, talagang uh, kahiya-hiya ano ho. So uh, sinisikreto natin ito at uh, kapag uh, tayo po ay uh, nagkita-kita sa loob ng church ay uh, minsan mga kababayan na, na napapahiya ako o nahihiya ako sa sarili ko dahil uh, doon po sa nagawa kong kasalanan, although hindi ko naman sinasadya, ay uh, ang akala ng mga kapatid, kapatid ko ay isa akong uh, uh, santo, ano ho, at uh, napaka-respetadong tao. Pero uh, hindi ko po sinasabing ang sarili ko ay uh, gano'n, ano ho, pero sa tingin nila sa akin ay uh, sobrang uh, karespe-respeto at uh, napaka-malumanay at uh, talagang uh, yung uh, pananampalataya ay sobra-sobra. Pero deep inside mga kababayan, meron po ako mga kahinaan din, ano ho, ta tao rin tayo. At uh, yun po ang uh, uh, lagi kong uh, hinihingi ng uh, tawad sa ating uh, Panginoon uh, kapag uh, ako po ay nagdadasal na tuluyan tayong baguhin, ano ho. So balik tayo dito mga kababayan sa usaping ito. Sana naman, ano ho, ay uh, irespeto natin uh, yung bawat uh, paniniwala ng uh, bawat sikta. Dahil uh, may kanya-kanya tayong paniniwala, may kanya-kanya tayong interpretasyon, ano ho. At uh, kung yun po ang uh, bawat uh, paniniwala ng bawat isa sa atin, ay uh, irespeto natin at uh, titingnan lang natin sa mga susunod na panahon kung tayo ba ay magkita-kita doon po sa paraisong uh, uh, pangako ng ating uh, Panginoon. So sana po uh, sa ating mga kapatid, ano, sa Iglesia ni Cristo ay uh, huminahon tayo sapagkat uh, malaking uh, pagsubok na naman po ang uh, inyong uh, dira, dinaranas sa kasalukuyan. Bagamat ito pong si Epifanio Labrador, mga kababayan, ay medyo humupa na, ano, at ito po si At Aling Marie ay uh, medyo humupa na, ay uh, talagang uh, uh, hinahamon kayo ng uh, panahon, ano, dahil uh, hindi lang po dito sa ating bansa, mayroon po kayong kritiko, ay uh, mas lalo pala na nandoon na sa Amerika, ano ho, yung uh, matinding uh, kritiko ninyo. At hindi lang basta-basta ang kritiko mga kababayan, dahil uh, mantakin nyo naman po, three point four million uh, ang kanyang uh, subscriber. So ibig sabihin, uh, halos lahat po mga kababayan ng uh, subscriber, o kaya naman palagay natin uh, kalahati doon sa three point four million, ano ho, ang makapanood sa kanyang vlog. So ibig sabihin, uh, kaya nga po naging subscriber niya yon dahil uh, naniniwala sa kanyang vlog, sa kanyang mga sinasabi, yung mga subscriber nila. So ibig sabihin, mas marami po ang uh, maniniwala doon, milyon-milyon ang maniniwala doon po sa vlogger na yon na ang isang uh, Iglesia ni Cristo ay uh, kulto at uh, hindi magandang uh, uh, maging uh, kasapi diyan dahil uh, ganito ganyan at uh, hindi na babagay sa mga taong uh, gustong maghanap ng uh, katahimikan sa buhay. So ito muna po mga kababayan ang ating uh, uh, vlog sa araw na ito, ano ho, at uh, ibahagi natin, ano ho, sa ating uh, kapulungan o kaya naman sa buong mundo na irespeto natin ang uh, lahat ng mga relihiyon na Pinaniniwalaan ng uh, iba nating mga kababayan. So, yan lamang po mga kababayan at uh, sana po ay uh, mag-hulis dili tayo na uh, mga kasapi ng uh, Iglesia ni Cristo at uh, wag po nating uh, uh, bigyan uh, ng uh, matinding uh, uh, pag-uusig ano ho, yung uh, taong ito at uh, paniwala nyo naman na talagang uusigin ito ng may likha. So yan naman po mga kababayan, ito muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang uh, muli nating uh, talakayin ang mga napapanahong issue dito sa lipunan. Uh, bye-bye and God bless.